Ay, may papakita lang ako sa inyo, idol. Ayan po si kuya, oh. Nagluto siya ng pagkain sa kaserola. Ayan po, ang kakulay ng kaserola, tapos mangkok, upuan, lamisa, baso. Ayan po, mga idol, oh, tingnan nyo si kuya, oh. Pati pagkain niya, kakulay talaga ng damit niya. Pati yung lagayan niya ng tubig, oh. Tubig lang naiiba ang kulay. Tapos yung cake niya, ang galing naman talaga. Kakulay talaga ng damit niya. Ayan, uminom yata siya ng juice. Hindi ko alam kung anong klaseng juice yan. Ayan, pumunta pa siya sa may bintana niya. Tingin-tingin sa paligid. Ayan, napakaganda. Tapos, kumuha siya ng sapatos niya. Ay, grabe naman. Ang galing talaga niya, mga idol, oh. Sapatos niya, kakulay ng shirt niya, ng polo niyang damit. Ayan, kinuha pa yung sombrero niya, kakulay din. Grabe naman talaga to si kuya. Ayan, lumabas siya sa pintuan ng bahay niya. Ayan, pagbaba ng hagdan niya, ayun oh, kakulay din talaga ng damit niya, tsaka shirt, sombrero. Ayan, si kuya binuksan yung sigaan niya. Pati ang kahoy, grabe, nakakabilib naman talaga to si kuya. Pati ang kulay ng kahoy, kulay ng damit. Tapos, ayan, si kuya umupo sa lamesa, may kinuha sa takori, oh. Uminom. Yan, pa-relax-relax muna si kuya. Ay, ano kaya to? Ay, parang tsaa yata to o kape, hindi ko lang alam kung ano to, mga idol. Ayan, kumuha siya, tapos naglakad-lakad uli. Pumunta ng bintana, tiningnan yung paligid. Ay, napakaganda naman talaga ng kulay na ginawa ni kuya na ito. Siguro siya lang ang may ganitong kulay. Tapos ayan oh, nagluto siya ng bilo-bilo uli. Ay, sarap siguro yan. Ayan, pati yung mangkok, ayan, yung kaserola. Ay, grabe naman talaga, pati pinggan. Ayan, umupo si kuya, kumain muna siya. Ayan, kumain muna si kuya. Siguro nagutom siya. Pero ang daming pagkain, tingnan nyo mga idol, oh. Pagkain, kakulay ng damit niya talaga. Halos lahat. Ayan, may tinatawag si kuya. Sabi niya, sundan niyo ko. Punta tayo sa taas, may ipapakita ako sa inyo. Ayan, ayan ang loob ng bahay sa taas, oh. Ay, sabi niya, ito yung mga ginawa ko. Oh, halika muna dito uli. Meron pa akong pakita. Oh, yung sopa namin. Tingnan mo yung sopa ko. Ang ganda. Ayan pa, may tinuturo pa si kuya. Sabi niya, punta pa tayo dito. Ayan, binuksan yung cabinet. Ay, grabe naman talaga. Pati yung mga damit niya, oh. Kakulay talaga ng buong bahay niya. Ay, pati yung TV. Grabe naman talaga, mga idol. Ayan, yung mga paligid niya. Ay, pare-parehas talagang kulay. Ayan, pahinga si kuya. Ayan, nagpahinga. Siguro napagod siya kakaikot. Ayan, lumabas. Ay, grabe naman pati ang kotse pala. Katulad ng pintura. Ay, nagpalit na pala si kuya ng damit, kulay itim na. Ayan ang kulay ng kotse niya. Grabe, napakaganda ng pagkagawa nito. Siguro si kuya matalino talaga. Siguro pintor talaga to. Hindi ko alam kung paano niya nagawa to. Ayan, parang may hinahagis-hagis siya. Ayan, natapos na. Ang ganda ng paggawa ng kotse.
Yun pala ang ginawa ni kuya. Ayan, pinakita pa pala yung bus, oh. Pati yung bus palang malaki. Ay, ganyan pala dati mga idol, walang kulay yung bus. Ngayon, ayan, may tinatapon siyang kulay itim na pintura. Ayan, oh, parang winisik-wisikan lang, may iba-ibang klaseng kulay. Ganyan palang ginawa ni kuya. Kaya yung mga gamit niya, bus, loob ng bahay niya, lahat ng mga kakulay, tulad pala yung kanyang ginawa niya. Ayan sa loob, pinakita yung likod ng bus, oh. Ayan, napakaganda. Magaling talaga si kuya mag-isip. Siguro siya lang meron ito sa buong mundo. Napakagaling naman ito. Ayan oh, yung kotse niya isa. Halos ang loob, kakulay, pares-parehas talaga. Ang galing na naisip ni kuya eh. Naiiba talaga to sa mga tao dito sa mundo. Siguro pati yung bituka.